Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! Mga Paps, welcome back muli sa ating YouTube channel. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe na yan. Ngayon mga Paps, nagbabalik tayo dito sa ating aviary. No? At ang dami nating mga pamimigay sa murang halaga. Alright, ng mga ibon na meron tayo mga Paps. No? So meron tayo mga Project Dun Fallow, Project RF, Project Yellowface, Visual Yellowface mga Paps. No? Na tama ka nang nababasa, murang-mura na ang Yellowface din dito. No? So kung interested ka sa lahat ng pinakita natin, all you have to do is to text or call me 09531364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So ngayon mga Paps, ipapakita ko sa inyo yung mga ibon na magugustuhan nyo. No? Tapos screenshot nyo lang, tapos send nyo lang sa akin, text o tawagan nyo lang ako mga Paps. At ang malupit nito, pwede rin lahatan. No? Lahatan, tama ka nang narinig mga Paps, lahatan. It means pwede yung ibon, yung cage, yung stand, yung perch, inuman, kainan, lahat as in mga Paps. No? So, pwede yon. Kaya i-text o tawagan mo lang ako sa 09531364462 or message mo sa Facebook Messenger Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, kung nagtatanong bakit paulit-ulit, kasi paulit-ulit din kayo nagtatanong. No, kaya inuulit-ulit natin yung details. No, so alam ko excited ka na. Yalla, let's go. Yan mga Paps, meron tayong parisan ng Visual Yellow Face Dun Fallow. Ito ay project natin, alright? No, so kung nakikita nyo, ito yung OPA, possible yellow face, possible Dun Fallow. Tapos yellow face, split OPA, possible Dun Fallow. Alright? Tapos ito naman yung yellow face, visual yan. Tama ka nang nakikita mga Paps, no, na may dugong Dun Fallow. Alright, DNA hen. Nakikita nyo na sobrang likse, sobrang lusog dahil alagang-alaga yan mga Paps. Nakita nyo naman kung gaano kaganda yung quality niyan. Alright, no? So ito naman yung split OPA na <laughs> solid color, no? Ganda, oh. Split OPA yellow face Dun Fallow. No, so ito yung mga assorted na Dun Fallow, busy-busy sila kasi nga nagpakain ako. Ayan, mga assorted color, no, ng mga Project Dun Fallow mga Paps. Alright, no, dati ang mahal na ito, ngayon wala na. Presyo pamigay ko na, only for you yan. No, so yan mga Paps, so nagtabi-tabihan sila, oh. Meron tayong violet, green, blue, No? At mauve. Yan yung mga agila na kulay mga paps. Ayan, oh. Nako, sobrang mura na lang ito. Kaya panalo ang mga magsisimula ngayon. No? Ayan, oh. Gaganda, oh. Wow! Yun, oh. Wow! Yun, agila yun, oh. Nag-iisang agila ko yan. Mala-agila yan mga paps. Black. No? Pero mauve pa rin yan. No? Black yung kulay pero sa mundo ng ibon, mauve ang tawag dyan. No? So ayan mga paps. So, screenshot nyo na. Then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ayan, green, blue, violet, violet Ewing. Ayan, ang mga Project Dun Fallow, anak to ng mga back-to-back split Dun Fallow. Alright? No, tapos ito yung mga par blue. Yun ang gaganda, oh. No, ang gaganda niyan mga paps, oh. Ay, nako. Sobrang gaganda. Ay, no. Ang gaganda mga paps, oh, mga par blue yan. Mga pangbangga sa aqua tsaka yellow face. Ayan, mga Project Dun Fallow din yan lahat. Anak ng back-to-back split Dun Fallow. Ang gaganda niyan mga paps. So, tingnan nyo. Quality, oh. Cobalt, Torque, Violet, Mauve. No, hiniwalay ko lang sila dito. Halos magkakamag-anak yan mga paps. No? Tsaka parehas ng ID. Hiniwalay ko lang kasi ito, assorted color, ito yung mga par blue. No, meron tayong limang piraso dito. Kunin nyo na, mas mura ko ibibigay paglahatan. Ng mga par blue yan, no? Ang ganda, no? Tapos, ito, ilang piraso to? 8 pieces. 8 pieces mga paps. No? So, 8 pieces, 5. No, kunin nyo na tong ano, pwedeng 5 piraso, pwedeng 8 piraso. Kung lahat, mas maganda, mas mura ko na lang ibibigay sa inyo mga paps. No, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 pieces. Lahat ay Project Dun Fallow. No? Ito naman yung mga split dun. Yan, oh. Anak ng visual Dun Fallow tsaka split Dun Fallow. Non-visual to kaya split sila mga paps, no? Meron tayong violet, yung sinasabi ko pa, mahilig maligo yan eh. Tapos meron tayong par blue, green, olive green. Par blue na cobalt tsaka par blue torque. Par blue torque mga paps, no? You know, takaw yan, no? I think this is cock. Cock to mga paps. No? Yan, kunin nyo na 5 piraso na split dun. No? So ayan, oh, gaganda niyan mga paps. So tingnan nyo, oh. Matured na to mga paps. No, pwede na kayo magsimula mag-breed. Ayan, oh. Nagsama-sama. Sige, magsama kayo.
Yan oh. Screenshot nyo na mga paps and send to my messenger Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. No, yan oh. Quality. Limang split dan yan ha. Split dan. Oh, nag-bar sana all oh. <laughs> Ah, PBA masyado no. <laughs> Yan mga paps oh. Bili ko dito sa kanan ha, yung kanan to, itong violet, 70,000 to noong 2022. Violet Perso split bronze palo. Proven hen, ito ay possible cock na possible split na bronze palo mga paps. No, so sila ngayon ay merong egg. Andun yung egg nila, ayun no, nilagay sa dulo. Nasa dulo mga paps. Oh. No, so ito, pwede ko na itong out, no? Pero mas maganda kasi lahatan eh, para mas makamura kayo. Ito, may Opa Dun Fallow Project. Wow, ang ganda. Yan ang Opaline, no? Yung nasa kaliwa. Yan, ang ganda, no? Opaline yan. Yan, no? Oh, yan, yung pares niya. Yan, banded pair yan dito mga paps. No, kunin nyo na to. So, Project Opa Dun Fallow din natin to eh. Sa natin. Yan, oh. Ang laki, oh. Wow! <laughs> Yan, ano yan? Mauve par blue. Tsaka Ewing na blue. Yan, oh. Banded pair din sila. Hindi pa nag-iinakay sa akin pero nag-itlog na to sa akin. Yan mga paps. Alright, now screenshot ko na. Then send to my messenger Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ito yung proven pair, oh. Para sa mga mainipin dyan, nag-inakay na to sa akin. Kaya lang hindi pa nag-visual. Baka sa inyo mag-visual na. Proven pair, blue tsaka par blue. Kunin nyo na to, sobrang mura lang na ito. Para sa mga mainipin dyan, panalo na kayo dito. Alright? No? So ito, Alps 1, no? Yung pamoster ko. Tingnan nyo, may nag-clutch, oh. Sinilip ko lang kanina. Ayun, may ina kayo. Hey, hey! Di ba nakaraan apat yan? Oh, yan, napisa ng isa. Oh. Sabi ko sa inyo mga paps eh, mabilis na magparami ng ibon ngayon. Ayun, oh, Alps 1, mga pamoster ko lang yan, pero ang gaganda, no? Pwede ko na rin to i-out. Sama ko ng inakay, pati itlog. Ito yung ano, split bronze fallow ko din, oh, proven hen. Ito nasa perch, yung nasa kanan, possible cock na green perso. Wala kasi makita na split bronze eh. Kaya pansamantala muna yun. <laughs> No, pwede ko na rin to i-out, sama ko na lahat. So, dalian nyo na. No, kung nagustuhan mo, screenshot mo lang, send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me 0953136446 to mga paps. Same lang yan sa Viber, sa mga May Viber dyan, yung number ko, same lang yon. Alright, no? So ulitin ko, pwedeng sa mga tight budget, pwedeng pwede ang umutang. Pero syempre kung may cash ka, no, eh di cash mo na para hindi sakit sa ulo. No? At kung gusto mo, mag-down ka for reservation, no, para hindi ka mag-regret. Ay sayang, nakuha na. No, kung kukuha ka rin naman, mag-down ka na. Huwag mo na ipa maya-maya o bukas kasi marami talaga ang kumukuha sa atin mga paps. Kasi nga, quality at mura ang ibon na meron tayo. No? So yun lang, maraming maraming salamat muli sa lahat. Ulitin ko, pwede rin lahatan. Ibig sabihin, cage, stand, no, ibon mga paps, ubusin nyo na lahat sa murang halaga. As in, parang ang binili nyo lang, no, sa totoo lang, parang ang binili nyo lang yung stand tsaka yung cages. Libre na lang yung mga ibon. No, so ganun kalupit mga paps. At ang mga paps, ubusan talaga. No, so yun lang, you can text or call me 09531364462. Message mo sa akin Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. So yun lang, maraming maraming salamat. Stay safe and God bless you.